So, isang magandang magandang gabi, mga kalagaslas. Tayo palalakad naman sa ating pangilawan. Yan, napakaraming mangingilaw ngayon.
Sana makadami.
Yan, ang dami nila oh. Sana'y kami pala rin pare-parehas na may maiuwing pang-ulam sa mga pamilya. So, update pag nasa tubig na, mga kalagaslas. So, mga kalagaslas, nandito na kami sa aming spot. Ito, susubok na kami ng aking kasama. Yan, kasama natin oh. Oops. Sana kami makahuli.
Pang-ulam.
Ayan, malawak na pala. Malawak ng tubig. So mga kalagaslas, meron dito. Sana tinamaan. Ayan, tinamaan. Meron na rin. Ayan mga kalagaslas, oh, good size na. 1-0 na agad tayo. Ito mo. Labo ng tubig. Ito mga kalagaslas, minapana tayo dito. Napakadalang ng hayop ngayon. Ayan mga kalagaslas oh. Second bolts. Labo ang tubig. Naunahan na tayo sa pangilawan. Ay hindi maaninaw na isda. Labo labo. Ito mga kalagaslas, meron dito. Napakadalang ng isda ngayon. Ayan mga kalagaslas oh. 3-0. Haba na ng ating naabot. Ang huli tatatlo pa.
Doon mga kalagaslas, may napana tayo doon. Yan, medyo malaki-laki na kalagaslas. Sugat, nasugatan pa nga. Ang daming mangingilaw eh. Dajungjung yan. Napakadalang ng isda ngayon mga kalagaslas. May nauna sa aming mangingilaw. Tapos ang dami pang kasunod namin. Papaano na? Surtihan na lang ang may mahuli.
Ano ang dulas lang itong gumang ito pag basa.
Kagulo ang mga mangingilaw ngayong gabi. Ito mga kalagaslas, may banak. O solo. Hindi tinamaan. Sorry, hindi para sa atin. Ito mga kalagaslas, may tilapia doon sa malayo.
Nagpapalala
Ito, lapitan natin. Tilapia na yan. Yan mga kalagaslas, oh. Good size na. Dalang. Dami pa ang mangingilaw kaysa sa uhulihin. Tayo magpapalaki kami ng tubig. Hanggang siguro hating gabi. Malaki na to. Malayo. Nako, napakadalang ng isda mga kalagaslas. Di naman tayo na zero, kaso lang talagang napakadalang. Dito nagdaan yung isang mangingilaw.
Wala. Bilis ng samaral. Nawala kaagad. Sorry. Napakadalang mga kalagaslas. Ilang madali. Ang baba, siguro kalahating kilo pa lang tong huli natin eh. Oh. Wala. Ang daming mangingilaw. So yun mga kalagaslas, oh, alimango. Oh. Galing sa butas, sinukay ko. Yan, gumagapang na oh. Ay, 1-0 alimango. Ay, lagasan pa ng galamay. <laughs> Ang tagal bago makuha eh, paiyakan eh. Yan mga kalagaslas, may isa na tayong alimango. Tagal ko bago makuha sa butas. Ating pana kaya. Up. Hanap tayo. Butas, tingnan natin. Ayun, meron dun. Ay, bilis. Subukan din natin hukayin. Wala dyan. Dito sa butas dito mga kalagaslas. Ito mga kalagaslas, ito ulit isa. Huli ulit natin sa butas. Ayan, pangalawa. Yan o, mga kalagaslas, laki oh. Hirap hulihin sa butas. Hirap manghunting. Ayan. Laki, nakakadalawa na tayo. Ayan. 2-0.
Hugas lang tayo. Masyado na maputik ang ating mga gamit. Yan, 2-0 na mga kalagaslas. Oh. Hindi na masama yan. Dalawang huli na. Nasa mga butasan na limango ngayon. Kaya huntingin natin butasan. Hunting tayo sa mga butas-butas. Dito, may butas din dito eh. Wala. So mga kalagaslas, o gulpi ang mangingilaw, o pagandahan lalaki kahit mga walang huli. Ayan oh. Napakaraming mangingilaw, mas marami pa doon sa huhulihin.
Aba, ayos din naman pala oh.
Oh, nakahuli din.
Binutas din na rin.
Hindi ho.
<laughs> Ha? Ay, pinana.
Muntik ko nang maapakan yan.
Oh, laki oh. Alimango.
Bulik din, oh.
Pula.
Hmm.
Ah, bulik.
Bulik yan. Bulik kita yun. Sa sipit.
Doon ko ito. Tubig. Laki ng sip.
Kita sa sipit eh.
Ayan, meron din siyang alimango.
Babaw ang pala niya na, no?
Tapos yung iba, mga huli oh.
Lawa.
Yan, mga katang na maliliit, tsaka tilapia.
Ah, makaisang piraso.
Labaw.
Ito ang huli natin. May dalawang alimango tayo, tapos tilapia.
Huhuli. Sumunod na ako ng sumunod.
Nakaramdam ng lugi ang mga mangingilaw.
Ah, 5 piraso yata isda ko. Ang inahit yan.
Ilan mga nadali mo isa lang?
Isa lang ho.
Ayo, may isda rin naman kanyang lagayan, ilang piraso.
Bay, ang bihod ayan eh.
May kalahati yan.
Labasan na yun, oh.
Napakaraming mangingilaw nito, kaso lang wala nang mahuli.
Ano yan, oh?
Sino yun nandun pa?
Si Kuya
Mangingilaw pa rin yun.
Ah, meron pa rin doon? May isa pa.
Yung ano niya yan, oh. Taba. Eh, galing sa katigasan yan.
Ala.
Eh, ano eh, kalawang na eh.
Tang ina eh. Hmm.
Nahuli ko medyo, pero mataba din naman. Yan. Oo.
Hindi naman na sa ano.
Eh, minsan eh, pag nakatunggo na eh, nahuhulog.
So mga kalagaslas, kami uuwi naman na.
Nila. Maganda lang talaga pag may tali.
So magandang gabi mga kalagaslas, kararating lang natin. Meron na naman tayong konting huli ngayong gabi. Ito ang ating huli oh. Marami pang mangingilaw, isa sa inyo huli. Yan, may dalawa naman tayong malaking alimango. Saka ilang pirasong isda. So yan mga kalagaslas. Salamat pa rin sa biyaya ng ilog. Dito tayo sa maliwanag para makita ang ating alimango. Oh. Yan lang huli natin. Pero okay pa rin. May libre pa rin tayong sariwa na mauulam. Ayan mga kalagaslas. Oh.
So mga kalagaslas, maraming maraming salamat. Thank you for watching. Salamat sa biyaya ng ilog.